Good morning. Today is Saturday. Maglilinis tayo ng pusit. Ayan. Para bago ko dadalhin sa pinsan ko ay malinis na. Bigay ito sa kanya ng pamangkin niya sa Bicol. Shout out Cora Jean Guarino Banoy, Elmer Banoy ng Takal, Siruma, Camarines Sur sa pagbigay ng mga seafoods sa iyong tiyahin. Ako naman, nililinis ko na kasi mayroon din siyang bigay dito sa akin. Pero hindi ko na siya puputol-putulin kasi baka mamaya gusto nilang ihawin. Bahala na sila magputol-putol niyan. Aalisan ko lang siya ng ngipin. Ayan, ngipin, no? Ayan, diyan, nag-aano ang ngipin niyan. Ayan, di ba? Ayan yung ano niya, ulo. Dito lang ang ngipin. Ayan. Aalisan mo yan ang ngipin. Tit. Titiritit, alibangbang, sa laginto at sa lagubang. Nagluto na rin kami nito sa Bicol. Inadobo sa gata. Kung kayo'y nanonood ng aking video, ay inyong mapapanood ang upload ko. Adobo sa gata na pusit. Ayan. Sabi ng pinsan ko, linisin mo na. Kasi yun, may dalawang anak yun. Parehong nag-o-office, di naman mga marunong nito. Tigakain lang yun. Alam lang nila kumain. Isang engineer at isang nag-oopisina. Ayan. Ang pinsan ko naman, hindi niya na yan magagawa. Kasi nga, ano yun, operada. Eh, lagi mahina ang katawan. Alisan ko na rin kaya ito ng tinta. Ha! Alisan ko na kaya siya ng tinta. Ano? Ay, may kinaing isda, oh. Isda, isda. Parang dilis. Ayan. May kinain siya. Paano ko kaya maaalis itong as isang ano na pisa na? Ayan, tinta, oh. Ayan, oh. Hugutin natin. Yun.
Huwag mo akong talsikan ng tinta. Tinta, tinta. Alisin ko yung tinta tapos ipaplas, ilalagay ko sa isang lalagyan. Bahala sila kung pag niluto nila, ilalagay nila yung tinta. Basta lilinisin ko na to, baka gusto nila mag-ihaw. O, at least malinis na ang bituka. Ayan o, may kinain na isda o. Maraming kinain na isda. Ayun o. Oh. Kumain ng dilis. Kumain ng dilis ang pusit. <laughs> Ito pa oh. Oh. Ayan oh. Kinain ng pusit ang isda. Asa na ba yung iba? Mayroon pa. Ako nakita kanina. Dalawa. Asa na kaya yun? Ito, ito. Ito oh, dalawa oh. Oh. Ayan oh. Oh. Tatlo. Tatlong isda. Kinain ng pusit. <laughs> Kinain ng pusit. Ayan. Pinicturan ko. Ebidensya yan na kinain niya ang walang walang kalaban-laban na maliliit na isda. Kinain ng pusit. Ayan. Ayan o. Ayan ang tinta o. Ayan, yan, yan, yan. Ayan ang tinta niya. Ayan. Meron pa oh. Oh. Ayan oh, mga dilis oh. Kinain ng pusit. Oh. Ganon pala yun. Ngayon lang ako nakakita nito oh. Oh. Kinain niya yung mga, mga ano. Oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Kumain sila ng dilis. Oh. Ang galing naman. Ito pa oh. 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 Yan. Kinain ng ngayon yung ulo. Hmm. Tararara. Dalawa. Ito pa kaya. Ito kaya, kumain din kaya ito?
Kumain din kaya siya ng dilis. Pero maliit pa to eh. Baka hindi pa ito kumain ng dilis. Ayan. Ayan yung tinta oh. Pag napisa yan, itim na itim yan. Ibukod ko na nga. Baka mapisa pa eh. Sabihin ng asawa niya, ano panlasang pusit pag wala ng tinta? O, di ibigay natin yung tinta. O, ayan yung parang bangka o. Ayan o. Bangka, bangkaan ng pusit, pusit, pusit. Pupusit, pusit. Ah, baka kaya pusit ang tawag nito kasi sabi niya. Oh. Oh. Pusit, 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 pusit. Hmm. Hindi, kaya pusit, kumukupsit yan. Pag na, ang panlaban ng mga pusit, bubugahan kaya ng ano, ng tinta. Tapos, pagka sila tatakas sa malaking isda, bubuga sila ng pusit, ay ng tin. Pagtatakas sila sa malaking isda para panlaban nila yung protection nila sa katawan nila yung ano, bubugahan nila ng itim. O di hindi na sila makikita. Ganon siguro yun. Panglaban nila yung tinta para pag andyan ang kalaban, bubuga na, ni, bubuga na sila ng itim. O di hindi na sila makikita ng kalaban, makakatakas na sila. Diba? Talino ako eh, naisip ko yun. <laughs> Ang daming kuda ng tagalinis. Tagalinis ka lang ng pusit, huwag ka maingay dyan. Ayan. Ayan o, tinta o. Tinta ng buhay ni pusit. Tinta na puno ng itim. Tinta ng ano, pentel pen. Tinta ng pentel pen. Pentel pen. May lilinisin pa ako. Another video na naman yun. Isda. Bugiw na isda. Ang tawag sa Bicol is bugiw. Ito ang bugiw, oh. Ito ang bugiw. Ay, walang mata. Ayan. Yan ang bugiw.
Mayroon yan dito matulis, pinutol na ng pamangkin niya. Tsaka inalisan na to ng bituka, pero lilinisin ko pa yung itim na yan. Oh. Yan. Kukudkudin ko pa yan isa-isa. Dalawang kilo ata ito eh. Nabugyaw. Another video naman yan. Diba? Ito ang haba na ng video ko, nine minutes na. Magte ten minutes na tayo naghuhugutan dito ng mga hugot-hugot ba? Ay, napisa ata yung itim. Napisa na ata ang itim, oh. Huwag kang mapipisa kung ang ilong mo ay pango. Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano. Ayan. Wala itong kinain na dilis. Dilis, dilis. Ayan, isa na lang. Yahoo! Isa na lang. Matatapos na tayo, mga kababayan. Matatapos na tayo. Sabi niya, kunin mo yung malaki. Ito lang naman yung pinakamalaki. Wala naman iba. The only one big. The big one. Ayan o, may dilis siyang kinain o. Ayan o. Isa. Ayan, tinta. Tinta. Ink ba? Ink. Ayan o. Ayan. Ayan na, ang kinain niyang dilis o. Kanina isa. Ngayon, ito, pangalawa. Dalawa. Tatlo. Hmm. Tatlo ang kinain niyang dilis. Ito, taba kaya to? To, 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 taba. Huwag na natin yan kunin. Ay, parang may mga itlog. Ayan o, mga itlog o. Mm. Marami pa sana siyang iaanak na pusit. Kaso, nahuli na siya. Wala siyang kawala. Ayan. Kakainin na siya ng tao. Kaya hindi na siya magiging pusit. Ang mga itlog ng pusit. Ayan. Hmm. Ito ang akin. Ito lang yung pinakamalaki. Sinlaki ng aking palad. Mas malalaki dito yung niluto namin sa Bicol. Ito hindi ganun kalalaki.
Ayan na ang mga bangka-bangka. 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 Ayan. Thanks for watching, mga kababayan. Saan nga natin ito ilalagay? Para sa tauwaya. Na, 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 na. Na, na, na. Ayan na. Hili-hilera natin yan. Hili-hilera natin yan ang mga pusit. Pusit, pusit. Pusit, pusit, pusit. Hilera natin dyan ang mga pusit. Ay, ang haba na ng video ko. twelve minutes na. May manonood pa kaya nito? Ay, nako, sabi siguro, wag na natin tapusin. Haba-haba naman ng video na yan. Alam na natin gawa maglinis ng pusit. No need to, wag na natin panoorin yan. Alam na natin paano maglinis ng pusit. Kaya wag na natin yan panoorin. Wag nang tapusin. <laughs> Nega lang. Nega. Ayan. Ito pala yung mga kinain niya. Iurong natin yan. Kinain niya. Ayan. La, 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 la. Bye!